For Kim, kasi ang dami mong first time dito, di ba, na ginawa. So, especially yung marami kaming na-shock na eksena mo. <laughs> Pero kumusta ang love scene with Paulo and the landian scene with JM?
Happy naman. <laughs> Charot lang, charot lang. Gusto niya yun. Hindi. Ano, yung eksena namin ni Paulo, sinut namin si Direk. Nagpapasalamat din ako sa mga direktor namin dahil sobra nila akong inalagaan. Tinanggal nila lahat ng mga kaba, takot, dahil sa kanila talaga ako kumapit. Lalo na sa unang eksena na si FMR, parang sabi ko, "Direk, gusto ko mag-grow, pero paano? Natatakot ako, kinakabahan ako." Tapos sabi niya, "Magtiwala ka lang sa akin, <laughs> ako bahala sa'yo." <laughs> So, ang dami na niyang paliwanag sa akin, ganyan. Eh, parang kami ni Direk ngayon lang kami nagkatrabaho sa isang series. And then, second day pa lang ng taping namin, ginawa namin yung eksenang yan ni Paulo.
Okay.
Tapos, syempre, sobrang tahimik siya na tao. First day pa lang, paano ko kaya siya kwentuhan? Tapos hindi naman siya natatawa sa akin. Paano to? Hirap! Tapos second day, kinakabahan pa rin ako. Pero parang, sige, A-game siya. So, A-game din ako. Kunyari, seryoso na lang ako. <laughs> Tapos, hanggang sa, nagpapasalamat din ako sa kanya dahil pinapadali niya naman yung mga bagay na kinakabahan ako. Every time na nagsistep ako sa set namin, sobrang kabado talaga ako kasi hindi ko talaga to forte at hindi ko talaga to comfort zone and hindi ako confident kung maayos ko ba siyang nagagawa and nade-deliver.
Yes, oo naman.
Pero dahil sa director namin, Direk FMR, Direk Jojo, and dahil sa mga co-actors ko na sobrang galing, naaangat naman nila ako at natutulungan nila ako. And yun yung pinaka pinagpapasalamat ko sa series na to.
Ayan. With JM, medyo madali na yun ba?
Hindi rin.
Ah, hindi.
Yung kay JM naman, abangan niyo na lang din.
Base sa napanood pa lang namin na yung mga kissing scene pa lang.
Yes, oo. Kami, nagka-work naman kami ni JM sa movie na U-Turn.
Mm-mm.
So parang di namin to first time na magka-eksena and nakapagkwentuhan naman kami before. And ngayon, si Paulo, first time ko siya makatrabaho and sobrang galing mo pala. Salamat.
Galing mo din. Galing mo rin. Galing rin ni Kimi.
Thank you.
Malamang napanood mo.
Oo, parang pinapanood lang kita nung araw tapos nakatrabaho na kita, naka-eksena kita.
Liliwanagin ko lang po. Mas nauna ko pong napanood si Kimi sa TV.
Kumbaga, opo, nasa nag-aaral pa lang po ako. Inaabangan ko na po sila sa TV.
Ayun. So, direct pa detalye naman. Ano ba si Kim sa nung sinushoot yung scene na yun? Ikaw ba direct nung dinidirect mo yun? Detalyado pati yung mga pagtaas ng legs ni Kim or yung mga shot ba kailangan talaga medyo naka-angat ang...
Ano po, siguro I'd appreciate first how I look at Kim as an actress. No? Laging sinasabi sa kanya to, niloloko niya ako, lilibre na kita direct. She reminds me of Gong Li sa itsura niya. And I worked with her in a Star Drama Theater Presents a long time ago. I never realized that she's a happy person, jolly person talaga. Pero yun, kagaya ng sabi nila, yung masayahing mga tao, malalim yung ibibigay. So, when I talked to her to do this show, napaka-humble lang siguro, no? But she's really, while she was saying na nervyo siya, struggle yung pagtaas ng legs na yan, no?
Ah, okay.
Kasi ako, parang reyna yata siya ng Prime eh. Galing sa Fit Check na comedy and light. When they presented the story to me and they said, eh, pakailomero ko, sabi ko I saw it's her handwriting.
Ah, okay.
She was taking notes of every movement in the story of where her character is going. And I'm so amazed. Superstar as she is, ganun siya ka-dedicated dun sa trabaho. So, I was doing it. I was also scared kung saan ko dadalhin si Kim bilang prinsesa siya ng Philippine film industry. And as we went along, kailangan paliwanag sa kanya and if she perfectly understands it, gagawin niya. So, while doing that, sabi ko, reyna to. Reyna tong bata na to. I'm sure when you saw the episodes, marami pa po yun eh, 14, no? Kung hindi kayo makahinga dun sa first two, walang tigil yun. Walang tigil yun hanggang matapos. So, that's how I was dealing with Kim. Sinasabi niya yung comfort zone niya. Sabi ko, once you go out of that, that's when you are queen. And I think that's what she did in this series.
Wow. Reaction, Kim?
Grabe naman yun, Direk. Parang si Direk kasi ano siya, lagi niya akong binuboost sa mga bagay na hindi ako naniniwala na kaya ko. So parang, ano, parang <laughs> 5 yung pagkakaubo
Kaya
Ano, ako naman, yun nga, si Direk is, para ito yung role na hindi ko talaga maisip na gagawin ko siya in my whole acting career. So,
Kami rin di namin naisip.
di ba po, nagkagulatan tayo.
Oh.
Ako din eh.
Yes.
<laughs> Pero ito na tayo. <laughs> Nagawa na natin. So parang, ginagaya ko lang talaga yung, sinusunod ko lang yung sinasabi ni Direk dahil malaki talaga yung tiwala ko sa mga director namin dito sa Linlang.
Kung ano yun. And what happened after that scene? After the shoot? Nung scene na yun?
Back up na.
Ay, hindi. <laughs> Walang iyakan, Direk. Wala namang moment na gano'n.
No. She was, while she was apprehensive
Okay.
Hindi naman siya
about
Oo, yun.
nakaka-traumatize. <laughs>
So, <laughs> struggle kasi sabi niya.
Oh, pero ano naman, nagawa naman namin. And then, very kind and helpful naman din si Paulo na umalalay, ganyan, and all. And yun, hindi niya pinahalata sa akin na kung kinakabahan ako. Feeling ko hindi naman siya kinakabahan.
Hindi, kinakabahan rin ako kasi it's scenes like intimate scenes like those are really parang lagi akong kinakabahan pag may ganun. I'm not comfortable doing it. I'll do it based on my character, on the script. But as a person and as me, I never, never ako naging komportable talaga sa mga eksena ganun.
Don, pakinggan naman natin si Direk Jojo.
We did some scene with Kim and
Sa mga party or mga ano, may sarili siyang mundo. So parang doon talaga ako natakot. Pero buti na lang, sobrang nice pala siya. Sobrang siyang, ano yun, yung kasama namin siya kumain pag lunch and dinner. Parang open naman siya, basta kausapin mo lang siya.
So ikaw lagi, Kim, yung nag-o-open ng conversation.
Ako lang yung madaldal, yung ano, magkukwento lang ako. Ano siya, good listener. Kwento lang ako ng kwento, tapos oo lang siya na oo.
Ang hirap pala ng role mo, Kim, dito kasi two quiet guys ang kasama mo.
Diba? Two introverts and one extrovert. <laughs> May, ano,
Pero si JM tsaka si Paulo, okay lang yung kadaldalan ni Kim. Nato-tolerate nyo.
Nakakahawa po yung energy niya.
Ayun.
Opo.
hindi ko sumagot.
Hindi, ako natutuwa ako kasi yun nga, nakakahawa yung energy niya. Tsaka okay rin na <laughs> may isang nagsasalita lagi dahil kung kami ni JM lagi magkasama, tahimik lang talaga yung dressing room.
Ano namang impression nyo kay Kim na nalinlang din kayo? Nung nakilala nyo na siya, na ay, ito pala yung totoong Kim.
Sa akin po, ang kinagulat ko po, sobrang, sobrang seryoso niya pong actress. Yun nga po, bukod po dun sa nakita ni Direk. Nakita ko rin po yun yung notes niya. Every time, hindi siya pumapalya sa continuity, emotional continuity, sa character development niya. And nakaka-inspire lang po. And nakakakaba at the same time kasi pag hindi ka pumunta ka sa set na hindi ka aral or hindi ka prepared, <laughs> baka maligaw ka ng landas.
Wow.
So, yun po. So honored and happy na makatrabaho po si Kim.
Talaga, JM, kinakabahan ka pa kay Kim knowing kung gaano kagaling na aktor?
O hindi po.
Mata pa lang niya, nagsasalita na siya.
Hindi po.
Wow. Nag-uusap ang mga mata. Si Pao.
Ako naman, ang kinagulat ko kay Kim, mabilis siyang kumilos. Usually kasi, syempre kapag may mga leading ladies or mga actress kang kasama, usually matagal mag-makeup, magbuhok. Si Kim, so isa siya sa pinakamabilis kong nakatrabaho and para sa akin, plus yun dahil parang sa mga ganito, limited lang yung time namin mag-shoot. At niraratsada yung mga eksena na napaka-convenient.